Pati buto masarap. Daw, wala na akong kanin. Wait lang minute. Kukuha lang akong kanin, guys. Hello guys! Welcome again. Why? Oh, ayun na nga. Kain tayo. Dito yung pagkain ko. Kaya ililipat ko ng plate kasi hindi nyo makikita. Diba? Medyo malapit masyado yung ating ano, camera. Kaya ganyan natin. So, maliwanag kasi. Kaya ganyan na lang, no? Ang ating ulam today is puro pangat po yung ulam namin. Meron tayo ditong another. Ayan. Kukunti na lang siya, guys. And then may bulad tayo and may munggo. So, kain. Alam niyo po, ito lang po yung kaya kong magawa ngayon, mag-video na ganito. Super sakit po yung pain. May pain ako nararamdaman on my back. Sobrang sakit, guys. Kaya hindi ako masyadong makagalaw-galaw. I cannot move my body fast. Oh, wow. English yun ha. English. So, hindi pa ako nagpapacheck up pero nano ko lang baka na ano lang ba, nalamigan, ganyan. Nag-start ito kahapon, kaya hirap talaga guys, hindi ako makayuko. Ewan, di ko alam kung ano to. Kain tayo. It's lunch time. By the way, meron pala akong kunin guys, sandali. Meron pa pala akong natitira nitong bukas na ba. Kainin na natin para hindi masayang. <laughs> Ano kaya lasa nito, no? Ganito lang siya, guys. Ilalagay ko na lang ito parang ganyan, no? <laughs> Gulay. <laughs> Masarap pa rin siya. Dami. Kasarap ng crispy crispy seaweed. Sobrang sarap niya. Kahit yata anong ilagay mo eh. Kahit yata bulad, pwede siya eh. Ang sarap. Gagawa ako ulit nito guys ng ano, parang sushi. Abangan nyo yun. Talagang gandahin ko na yung laman. Ubusin ko lang kasi nasasayangan ako. Baka ano na anong tawag niyan? Magkunat na ba? Medyo okay pa naman. Tayo itong.
Nap talaga ay grabe.
Boxes in play for NU. 27.
Next time, gagawa tayo nito. Gano'n kaya kalaki? Teka lang ha. O, ganyan lang.
On their side of the court, ready to give everything
Ah, dalawa siguro.
the opponent on the other side.
For example daw, be.
Jaboneta's voice
For example, halimbawa.
teammates with reminder, saying mag-start strong tayo.
<laughs> Sorry guys ha. Ang inyong ano, ate. Super.
To keep moving, to keep
Ganito talaga ako guys. Mahilig ako mag-imbento.
to reset, refocus, and
For example, ganito.
now back to you,
And then, ganyan natin siya.
All right, thanks.
Uy, di ba? Pwede. No.
For UP was a come from behind win.
Malagyan natin siya ng laman next time.
They do it again.
Hindi ko lang talaga maubos kasi sayang ba? Tira namin to nung Sunday kasi every Sunday kumakain kami sama-sama. Yung kapatid ko, kayong kapitbahay namin na very ano, generous. Sarap guys.
Number 1 for nothing here for UP.
Sarap pala dito oh.
Tignan nyo para makikita nyo kung sino kukuha. Para makita nyo,
Ang sarap niya.
NU is showing everyone the power of the serve.
Wow. Naubos ko yung bulad namin.
Points for the Lady
Ay, magpapabili pala ako ng bulad kay kuya. Parang may nakita akong mangga sa binili.
Aces up and in. Much better receive there from Jaboneta. Now at 28.
Of course, Deanna Ingram, the leading scorer for the Fighting Maroons. Ang taas talaga ng percentage niya whenever she goes for that quick hit.
Started off very strong. That continues to be the shoulder that the Lady Fighting Maroons are standing on. Here in set number 5, what an answer for Alyssa Solomon as we check in with NU's Denise Uy.
Yummy.
Sherwin Meneses and the Lady Bulldogs. Girls, first of all, mag-isip tayo, pero higit sa lahat, mag-enjoy lang. Now trying to ease the pressure, Coach Sherwin Meneses know that it's now all about approaching this game with no doubt because as we've seen time and time again, NU thrives in this kind of moments. Now back to you, Eric and Paneng.
You look at the faces of Gina Today, they're always smiling and looking like
Pati buto masarap. Daw, wala na akong kanin. Wait lang minute. Kukuha lang akong kanin, guys.
Team captain has not so far for UP.
Akala ko na ano. Ang ingay naman eh. Wait lang, baka mamaya. Ngayon, tumahimik din. Ang ingay kasi. Parang ayoko na kumain ng ano, ng munggo. Ito na lang. Saan siya maubos? Sayang, maano. Ito. Dalawa. Sarap talaga. Grabe. Bulad. Abo, seaweed. Sarap. Uy! No? Ano ba? Hanapin ko ng boss ko. Nasaan na yung bulad? <laughs> Wala na, kinain ko na. Talaga ay. Ang dami kasi namin tirang pagkain, guys. Ang daming may munggo, may ampalaya. Ano pa ba yun? May nilaga. Tsaka broccoli. Yung alaga ko gusto niya yung broccoli kaya yun ang lunch niya. Ay, munggo na pala to. Wala nang broccoli. Yummy, oy. Ayoko na. Overeating na. Last. No more.
Tapos din ako guys. Sobrang sarap talaga niya. Hindi, kahit pala ano, no? Kahit simple lang yung pagkain mo. Kahit ganun. Ang sarap nito. Gusto ko siya yung maliliit lang kasi ang balak kasi namin yung ano lang ba, wala lang. Yung tikman namin ng pamangkin ko, so sobrang sarap pala. So bibili pa kami ng marami. Abangan nyo yun guys. Marami kaming gagawin doon. Gagawa kami na nung ganun din, pero lalagyan namin siya ng, alam niyo yung cheese, shrimp, na? Stick, crab stick. Yun, lalagyan namin siya noon. So, thank you for watching and God bless everyone. Please don't forget to like and subscribe. Pagpasensyahan nyo talaga guys. Super, hindi ko lang talaga kaya ang sakit. If 3 days, 2 days pa lang ngayon, pang 2 days pa lang. Kasi kahapon to nag-start guys. Ang nangyari kasi nagbuhat ako ng mabigat ba. Tapos after nun, mga tanghali na siya. Sobrang sakit niya. Bakit ang sakit? Ang unang sakit niya sa likod guys. Dito talaga yung, dito, dito. Okay, ito. Dito po yung masakit. Tapos yung parang sa line ng waist natin. Tapos ngayon parang umabot na siya dito guys. Oh, masakit na rin dito. I think muscle or what. Nagbuhat ko yata ng mabigat. Baka may naipit dyan. <laughs> Sabi ko sa kapatid ko kahapon, maghilutin niya ako. Hindi naman napunta. So, observe na lang muna tayo. So, thank you for watching guys. God bless everyone. Ingat po tayo. Bye-bye. Kung ano ito ay charan. Ay, ang nipis naman. Ooh, 1, 2. Ito kasi yun guys, kapag may mga, meron kaming ano sa labas, mga kainan, ganyan ba. At saka mas okay ito kasi hindi nababasag. And meron din ito. Ah, bok choy! Bok choy, tatanim namin to guys. Yun lang pala yun. Yay! Ayun, wala na. <laughs> Pero ganda ha. Ganda.
Sana tumagal naman to. Ayan. 2, 3, 4, 5, 6. So, ayan, 6 na bowl and 6 na plate. So, yan lang po. <laughs> Thank you for watching!